Sa pamuno man ni Mayor Juris Sucro nga makaron atong mga igmanghod nga may diperensya hay ipabueong gid sa Manila dahil possible man ta abi basi maka-recover man ta sanda.
Sir, ano ro protocol ko atong PNP with regards pag-handle sa mga may diperensya ngara sa Manila? Kay sa Kalibo PNP, paano naton gina-handle hasta ma-turnover naton sa DSWD o sa munisipyo?
Yes, sir, no. Duyon ngani, kung may mga reported nga mga bayolente, hay ginakuan lang gid ay aton sanda, sir, gina-identify. And then, aton nga ikuan sa DSWD nga kung pwede hay sambilog ra ipabueong naton. So, duyon aton karon is atong mga kaibahan gid lang kara, sir, is maga-assist gid lang sa aton ngarang mga taga-DSWD nga pagdaea it dayang mga tawo ngara sa aton nga Manila,
sir. Pagdaea idto sa Manila, sir, ano ro sistema karon it atong PNP?
Dati man abi, sir, tag sa Ibajay Police Station ako is, iya namon nga gindaea sa kuan, somewhere sa Iloilo. Ginpa-examine anay sa psychology kung pwede pa nga maka-recover pa imaw sa ulihi. So, ginkuan naton, after examine hay kato na yun, sir, medyo ginaiwanan ta idto ron, sir. Ro aton nga mga igmanghod ngara may diperensya sa isip. Dati, indi ron pwede nga iwanan imaw nga uwa it pamilyang nagabantay idto kana. Dapat may gabantay gid idto kana.
So, pagastusan gid pa gid ni Mayor daya karang mga pamilya nga magabantay idto sa Manila kara, sir?
Yes po, sir. Tama po, sir. Bukon nga man taning daeon niya naton idto ron ag iwanan, kundi siyempre gastusan gid ron, no. Ro saeakyan nga halin iya, ro barko, ag ro pagpabueong.
Pero siyempre, sir, bago naton daeon sanda sa Manila, sa pagdakop naton kanda, naya nga siin anay sanda i-temporaryo nga ibutang na, sir?
Yes, sir, sa atong old station lang anay, sir. Iya kunta man sa may atong likod, iya sa new building, pero medyo delikado dahil ngani ro mga gamit abi unay matiyawis, basi manina pa sanda. Pero kung mas better, kung ako na abi, mas better nga idto sa old station dahil medyo plastado ta aton nga kuan. Ag temporary man lang man.
Oo. Pero sir, before natabo do dayang mga incident kara, kasi recently man lang da sanda nga abo ta abing report nga naging bayolente, may sangkiri haeabo, may hahabya't gunting, may na-videohan nga nagapangsuga-suga. May monitoring na kamo kara kanda, sir, before dayang mga incident ngara nga natabo?
Yes, actually, sir, ro atong mga patrol hay nagahambae katon it amat, mag-abot ay, sir, mana may nakita kitang di ngani bag-o mat kuno member, atong mga igmanghod nga may problema. So, ginakuan naton don, sir. Halos ginahuyap man naton don amat.
Para yang ma-profiling naton sanda.
Daya ngara hay kaparte ra it ano, no, Oplan Ligtas Kalye nga program it aton nga LGU.
Yes po, sir. Tama po, sir. Actually, wa ngani <laughs> kita kakuan karon dahil siyempre bago pa man kita.
Oo.
Ruyon ngani pati man dati ron nga ruyong kuan ron nga Oplan Ligtas Kalye, which is, mga ba ngani, manami nga proyekto, sir.
Haman hindi agi ra insigida nga makaron abi nga adlaw or hin-aga, dahil ro mga reported incidents ngara it mga violence ngara it mga may diperensya sa piniino hay sa pilang adlaw ta nga nagtaliwan, haman sa masunod pa ta nga mga Domingo ra paghimuson sanda?
Yes, sir, no. Aton man abi nga ginatan-aw ro mga schedule it aton nga mga mahatod, especially sa atong Philippine National Police, amon nga part is may mga kuan abi kita, sir, may hilikuton pa kita nga dapat tapuson anay sa pag-schedule it duyon nga panaw
na ron, sir. Pero may tentative date, sir, kung hin-uno?
Mga daya kunong March 17 to 21, within that kuan, sir, span of time na ron hay makaron, sir, ro aton nga kuan. Pero before 17 is pagakuan eon sanda.
Okay, so sambilog abi, sir, siyempre medyo malisod sanda ra himuson, no? Kay siyempre do iba may daea nga mga hinaniban, ag mga kung ano pa gid nga mga bagay, sir. Hin-uno sanda ra umpisa nga panghimuson sanda, sir?
Ag ano ro proseso?
Oo.
Yes, sir, no. 3 days before the March 17, pag-umpisa na ro kuan anay, sir, it himos.
Okay.
And then, ro proseso karon, sir, of course, una gihapon da aton nga assistance aton nga PNP, kung pwede man lang naton mabuoe sa matawhay sanda nga kuan, nga pamaagi, aton sanda nga
pagabuoe. Paano kung maging bayolente, sir, sanda?
May mga kuan man kita, sir, naka-prepare man nga PNP
karon, sir. So, 3 days, sir, do inyo kara nga ginatagana nga adlaw para mahimos sanda ra?
Opo, sir, 3 days before the March 17 po.
Okay.
Sir, any reaction, may mga nagagwa abi, no, nga eaban kuno ro mga may diperensya ngara sa piniino nga nag-abot sa Kalibo naton, ginapadaea sa mga saeakyan, sa mga Ceres, kung ano man, ag iya mismo ginabutang sa Kalibo. Ano imong reaksyon
karon? Yes, sir, no, ginakuan naman abi naton don, duyon abi na, nakahaka abi naton don nga nasasayran, no, nga especially, possible abi, sir, kung amat mat abi, sir, siguro, siyempre, mga uwa sanda sa tamang isip, basi gabinaktas man lang man sanda paagto kung siin-siin. So, possible nga iya lang man sanda nagkuan siguro, nagbuhay. Pero kung tan-awon naton do sa limang bilog, apat bilog ro taga-iya, hay halos taga-iya. Ag rayang sambilog nga taga-Manila, medyo taga-Las Piñas yata nga bayi is medyo Long ago, hay medyo nagkuan sanda aning may anang ka-partner iya nga foreigner nga kaibahan, which is siguro nagbueag, and then according sa atong mga nakuan man nga gathering information sa mga kaibahan naton ay medyo na-involve dati sa kuan, sa paggamit illegal drugs.
Oo, sir.
Confirmed dun, sir, nga duyon anang sitwasyon gid?
Duyon do atong nalabot, ano man lang nga information man lang, sir, bukon pa confirm.
Ag paano ron, sir? Mabuhay eon dun iya imaw? Kasi imaw man lang ro bukon taga-Aklan, eh.
According sa atong kuan, sir, information, medyo mabuhay man ta.
So makaeuoy gid gali anang sitwasyon.
Oo, duyon ngani, sir. Kuan na ba ngani nga.
Imaw pamilya iya.
Oo, mabudlay gid abi, sir, kung intrahan naton illegal drugs. Ay, gainabo gid ra aton mga igmanghod ay nara nga nakaduea sa saktong isip.
Oo, may una abi kara, sir, nga mga pila kita ka mga igmanghod nga wa man ta nagapang-alin daya kara nga mga mentally challenged ngara, pero sa ginaunahan nanda, that's why nga ro iba man dayon naga-resist, nagaobra man sanda rit maeain. Oo, ag kara nagapanakit man dayon sanda, sir.
Duyon ngani, sir, no, may aton gid abing mga igmanghod nara nga wa ta sanda nakaintindi sa aton narang may mga problema nara sa pag-iisip, which is dapat ay intindihon naton dayon yung mga tawo na ron dahil ngani, siyempre, bukon man nanda taning kuan siguro ron nga ro iba kanda hay bukon man kagustuhan nanda magmakaron. Do iba man abi, sir, kung amat hay nasa lahi man abi kung amat, according sa atong mga kuan hay kung sa lahi ninyo hay medyo may problema eagi hay sa pag-iisip hay medyo na-adapt abi sa it iba natong mga kuan dayon sa mga pag-abuton nga mga henerasyon it atong pamilya.
Okay. Okay. Mensahe mo na lang siguro, sir, no, sa raya ngara.
Yes, sir, no, duyon lang gid nga ro atong sa mga igmanghod naton una nga kung may makikita kita nga mentally ill nga mga igmanghod naton sa daean, ay much better nga indi lang naton sanda pagsupagon o kung ano gid una atong obrahon nga bayolente para indi man sanda magbalik katon it bayolente. Mas better pa ngani karon kung may atong mga sobrang mga pagkaon ay aton lang nga pagataw-an lang.
Alright. Thank you, sir.
Thank you po.